Pag-usapan natin ang Kaiser three in one investment. Una, ito ay may long-term healthcare kasi pag tayo ay nag-retire na or tumanda na, kailangan natin ng healthcare. And, syempre, how comfortable your healthcare situation will be after you turn age sixty depends on the decision you make today. Kaya importante, bukod sa may short-term healthcare tayo, magkaroon din tayo ng long-term healthcare. Pangalawa, income protection, life insurance. Ito naman yung magiging income replacement natin in case na may mangyari sa ating mga breadwinner, may marireceive na instant money ang pamilya para protection nila in case na may mangyari sa atin. And pangatlo, investment. Ito naman yung pag tayo ay nag-retire, mahaba buhay natin, yung income natin tuloy-tuloy pa rin kasi meron ditong investment na magbibigay sa atin ng passive income. Ito yung tinatawag na money working for you. To know more about Kaiser, message mo lang ako sa Facebook, Roann Celis Capistrano.